Ayan po mga kalingap, good morning po sa ating lahat at na uh, sa lahat ng mga viewers natin, good morning po. Sa ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa Bulan, ano, Bulan Sorsogon at uh, narating nga po natin itong uh, kuwan po ni Regan. Isinama po tayo dito sa lugar ni, ni Regan at yun nga po, ano, nandito kami sa kanyang uh, lupain. Ayan mga kalingap, ha, madami pala dito mga puno, ano. Ayan, ano. Ayan po mga kalingap, sila Dodong po, sila Langga, nandun po sa, nandun pa sa barracks, ano, nandun sa bahay ni Regan. Umalis po kami doon ay medyo mga kuwan po, pa po sila, mga tulog pa. Kaya niyaya ako ni Regan dito sa kanyang mga nyugan. Kaya ito nakakatuwa po, ano, dahil kung makita po ninyo mga kalingap po, itong uh, lugar o talagang probinsya probinsya po, ano. Oh, at uh, marinig mo lang dito yung uh, kuwan ng ibon. Ayan. Ayan po mga kalingap, at siyempre po, ano, bago ang lahat ay huwag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, uh, Roel of Malalag, Rosel Morales Vlog. At siyempre po mga kalingap, ang uh, Roboys po. Sana po, ano, huwag po natin uh, kalimutan na suportahan. At uh, ayun nga po, sasama ko po kayo dito sa bahay ni Kuya Regan. Ayan.
Hamsal pe.
Ayan.
Kuya, tusok ka na. Ito, doon kami sa iyo lugar. Doon sa namo. Mapabugas kami doon.
Pura akong silot. Sakit ng magaw.
Wala tayo kanina puno, wala kita makuha na silo.
Pak, dapulon, wala na.
Ano pa to? Meron tayong manok, oh. Ayan.
Hey!
Ah, um. Ano yung kinagat ng lamok? <laughs>
Ay, kumain.
Ay, pag ayaw kumain, wala na. Gusto nang mamatayan.
Sa mata.
Ayan, may lubi-lubi. O kapag nakakakita kong lubi-lubi, naalala ko kaagad si Alpi.
Oo, oh, yan ang hinahanap niya, di ba?
Yan ang hanap niya palagi.
Oo.
Hmm. Ayan, lubi-lubi po, ma, lubi-lubi po mga kalingap po.
Yan, ano ba gawa?
Ayan.
Luyan yan, ha? Nasa imo ormos dito, ang nakagimang. Paloyan niyan, area.
Ayan po mga kalingap, ngayon ko po nalaman yung story ni Alpi.
Oo.
Ito pala po yung dati niyang bahay oh.
Ayan.
Ayan oh. May kasama siyang baboy. <laughs> Ay, nagkuhan siya ditong baboy.
Ayan. Ha?
Baboy, nag-alaga siyang baboy.
Baboy nga, mag, hindi natuloy. Sayang nga ng patrabaho nito eh.
Mm.
Hindi ito natuloy.
Bakit na busy?
Eh, nabisi na siya. Yung mga ba- yung baboy niya, hindi niya na maasikaso. Dahil sa trabaho niya dati doon kasi ano yan, sa G N T yan eh.
Ay, oo.
Mm. Ayan, sabi ko doon kapag pagawa, pinakuhanan ko siya ng mga materyales. Ayan, lahat yan, libre yan lahat ng materyales na yan. Oo, binigay ko sa kanya. Tapos yung yung taga-kopra namin, libre din, patrabaho nito. Oo, tulong-tulong na nga para kasi syempre si Alfie wala namang pangbayad.
Mm.
Eh, tapos may baboy siya. Sabi ko, sige. Tapos ito, pinasimento namin.
Oo nga, oh. Kuha na siya.
Oo, pinasimento namin yan kasi dito nga siya mag-aalaga ng baboy. Eh, anong nangyari? Hindi natuloy kasi yung baboy niya, nagipit siya, binenta niya. Kasi inahin yun eh.
Mm.
Mag-iinahin siya. Eh, nagipit siya. Binenta niya. Hindi na natuloy ito.
Malaki gastos dito. Eh, ang pagsimento lang dito eh.
Ay, oo. Malaki gastos. Ito yung mga materialis, oh. Haba ng mga, yan, oh.
Mm.
Nabubulok na nga yung iba, eh, oh. Ano yan? Ah, sambulawan.
Eh po mga kalingap, ngayon po ano, napasyalan natin ang uh, hasyenda ni Don Regan.
Ito, hasyenda. Ito yung ang tinatawag ko dito, ang ating munting pahingahan. Oo.
Yan po, napakalawak.
Hasyenda. Kasi pag sinabi hasyenda, napakalawak nun.
Napakalawak talaga oh.
Ito yung ano, ah, munting pahingahan lang. Hindi hasyenda.
Hindi ito bro, munting pahingahan. Munting pahingahan, eh, kalabisan na yan. <laughs> Kasi munti lang eh, hindi mo na makayang tingnan.
Ito yung ano, ah, munting pahingahan namin dito mga kalingap. So, ayan. Dating bahay ni Alfie. <laughs> Hindi na natuloy. Oo.
Ayan. Pero parang kailan lang, no?
Oo. Ano yan? Ah, siguro mag two years na.
Mm.
Oo, mag two years na yan. Dito bro, dyan sa baba niyan, may sapa dyan.
Ayo, maganda pag may sapa.
Dyan. Nagpaplano nga ako kasi dyan pagdating sa baba dyan, meron ano, may patag dyan sa baba.
Mm.
Nagpaplano sana ako dyan maglagay ng fish pan, mini fish pan.
Maganda dito, marami ditong gusto mong magawa.
Hmm.
Kung gusto mo maggawa ng gawin itong resort, ay, yung bang kuanan? Ano ba yun?
Eh, pahingahan nga. Ito yung munting pahinga.
Pahing, hindi ito munti, talagang pwedeng gawin ito na secret ha,
Ano?
yung mga hotel na ganun.
A resort?
Resort ba yun? Wala naman dito kuan eh.
Walang.
Ah, dagat, malapit ba eh.
Walang dagat. Meron dagat dun sa unahan.
Mm-mm.
Oo. Ano lang, kaya nga munting pahingahan lang. Kasi wala naman tayo papagawa dyan sa sinasabi mong hotel-hotel.
Kal kalabisan na yan. Pag munting pahingahan, ganito na kalawak, halos hindi mo makita na matanaw.
Eh, paano di yung matatanaw? Nakasalamin ka.
<laughs>
Pambihira.
Malayo ang naabot ng salamin ko.
Ang daming mga lubi-lubi. Marami makukuha ito si Alpi.
Sa totoo lang, pag nakakita kong lubi-lubi, naaalala ko si Alpi.
Ah, si Alpi.
<laughs>
Hmm.
Sipag din kasi ng taong yun.
Oo nga.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon ano, nandito po tayo sa hacienda ni Don Regan.
Pasinta ka dyan. Ito yung ano, ah,
Ayan, naabot na rin po natin. Ito po yung uh, bulan, kung sa Tagalog po ay buwan. Kasi sa dulo na to ng uh, walang hanggan.
walang hanggan.
<laughs>
Sa dulo ng walang hanggan.
Ayan. <clears throat> At ang kagandahan dito mga kalingap, ang ganda ng kalsada oh. Ayan, oh. May mga pili kayo dito bro.
Pili. Doon sa kabila yun, pinutol na.
Hmm. Ano yung mga prutas ditong
Buko lang kadalasan dito.
abuko?
Saka santol, eh wala naman, tapos na yung santol.
Mm.
Kaya nga nagtatanim ako na kung ano-ano para kahit papano may makakain dito pagka pupunta.
Mm.
Oh, may, may lansones ako dyan, pero hindi pa, maliit pa.
Unang in, unang-una dito ang paborito, mayroon, alam mo si Toto, langka yan.
Ah. May langka dito, nandoon.
<laughs> Kaya lang,
May langka. Ayun oh, may, may bunga yata langka doon oh. May langka din doon, tapos may langka din dito sa baba, puntang sapa.
mm.
Tapos,
Ay may kamagong oh.
oh, may kamagong doon, namumunga yung kamagong, mala, mayroon pa doon malaki.
Kamagong yan. Hoy, masarap ang bunga niya ng kamagong.
Oo.
Matamis din yan. Kaya lang may amoy din siya, parang durian na
Na. Oh, parang durian, pero masarap yung kamagong.
yung may, oh, masarap yan, matamis.
Hmm. Dito dati yung mama ko, dito sila nakatira.
Eh,
Kasi sa mama ko to, sa pamilya nila.
ah, dito. Ayan po mga kalingap, na narating na rin po natin ito pong uh, lugar ni Kuya Regan, napakalaki.
Ang bihira. Punta tayo doon.
Mm. O, sige.
Oh.
So ngayon bro, ano, kahit na siguro hindi ka na mag uh, kuan, ano talagang uh, matindi na yung kuan mo dito sa,
Pambihira ka. Hindi, ano, ang income nito bro, sa magulang ko lahat. Hanggat nabubuhay sila.
hindi naman lahat siguro, siguro meron ka rin naman, may bakahan ka dito.
Tapos ito yung dito yung baka. Dito yung. Oo, kaso inalis ko na nga. Nandoon na sa, ayun, may mga,
Mm. Ang sarap pagyamanin to.
Ayan o, di ba may toril?
Hmm. Maganda dito, basta yung kabayo nga bro, maganda dito pagdating dito, oh.
Ito yung susunod na i-harvest.
Nanyog. Magkuhan ka dito ng kabayo dalawa para pag pupunta dito yung maglangga, o tag isang kabayo sila, eh, siyempre mamamasyal. Ay damihan mo na pati na sa Roboys. <laughs> Para mangangabayo dito lahat mamamasyal dito sa hasinda mo, sa Nyugan.
Munting, munting pahingahan nga ito bro.
Makalingap ang alaga ni Regan sa laki.
Ay, oo. Wala pa, ano, makasama po sa akin.
Ayan po, ang dami dito. Ay, ayun, may binutong.
Kuya to, sarap yan.
Eh, nasaan na yung nasa nasaan na sila? Ayan po mga kalingap. Ay, ayan, gising na yung maglangga natin. Ayan, gising na sila. Nasaan sila, Victor?
Doon siya kasama ng bunggo. Parang nakita ko kanina dito.
Eh, yung bunggo eh. Kape na kayo?
Saan pa po kayo galing? Diyan nag nagsarili ni pa Iniwanan ko kasi mayor nagsasalita.
Umiyak talaga si nanay. Umiyak sa sobrang tuwa.
<laughs> Sobrang tuwa talaga.
Natuwa talaga si nanay. Tingnan mo yung sabi kong uh, pangalan, muntik ng maku. <laughs>
Hmm. Ang pangarap ko lang kasi siya, pinapangarap ko lang, hindi. <laughs> Totoo, totoo na pala.
Ayan. Ayan. Nanay Rosa, dalawa na yung nakita mo. Kahit pa, hindi ka pakainin ng dalawang linggo, okay na sa'yo.
Yun na nga.
Kasi si Dodong kanina isang linggo lang. <laughs>
<laughs> Ngayon dalawang linggo na. Kumusta sila?
So ngayon po, Nay, ano nang pakiramdam nyo dahil nakita nyo na yung mahal mong mga...
Ay, naku, para ako nasa alapaap na.
Ay, grabe.
Grabe.
<laughs> Hindi naman ako kilala, pero kayo kilalang kilala ko na.
<laughs> Mm.
Lalo yung pamilya ni, ni Langga Rachel, sila Tatay Rizan. Na, palagi ko yung pinapanood. Kagabi pinapanood ko yung si Tatay, ah, si, ano, si Rene. Saka si Tata, si Papa mo kagabi.
Mm.
Ano, paingat kayo papuntang Sorsogon. Sabi ko, ay naku, Diyos ko, sana makita ko na talaga. Nung una pumunta kayo dito, nagtapos naman ang meeting ko sa center, kaaalis na lang, papunta kayo na mo, sa vlog ko na lang nakikita.
Nakita ko na lang kayo, mga pinuntahan nyo. Pumunta kayo ng Kapihan sa Bulod. Ang, ang mga pinuntahan nyo sa Barcelona.
Oo.
Lahat yun nakita ko. Kaya sabi ko, naku, hindi ko inabutan.
Saan pa po kayo galing ngayon?
Nag-flag ceremony kami sa munisipyo.
Dito lang, malapit lang.
Mm.
Oh, ayan lang. Diyan lang
Oh.
Mm-mm.
sa munisipyo.
Mm.
Kasi barangay health worker ako sa amin.
Mm.
Uh, twenty-nine years na ako nag, ano, naninilbihan sa barangay namin. Voluntary ako, voluntary. Ang, ang, ang kaibahan lang sa atin kasi ako walang mga vlog. Pero tumutulong ako sa amin kahit anong andyan yung emergency, may nanganganak. Ako talaga yung pinupuntahan ng mga tao.
Mm. Mm.
Ayan.
Kahit wala akong na ano, voluntary lang kasi ako. twenty-nine years na ako nagbo-voluntary.
Tagal, tagal na.
Talagang pangarap ko,
Yun po si, ano,
Ayan si Rolly's Vlog.
magdadalawang taon na.
Rolly's Vlog po ano?
Vlog.
Rolly's Vlog.
Rolly's Vlog, ayan.
Kaya sabi ko nga sa mga pinag...
Mm.
<laughs>
Ayan.
Okay yan, shout out po sa natapos si Baba.
Ako nga, pag wala kayong mga bagong upload, pinapanood ko yung sila, Jomcar sila, ano kasi, member sila ng Kalingap, di ba?
Mm.
O,
Mm.
Opo.
kaya, nagtataka ako dun sa iba na, bakit kailangan ibas to?
Yan po guys, ang mga member ng Kalingap.
Sa mga taong to na ang dami na natutulungan. Sabi ko kung malapit lang kami sa Daet, baka isa rin sa pamilya ko ang natulungan, kaso ang layo eh. <laughs> Sabi ko kung nandito lang sila, baka sakali. Oh. Kaya lang, layo.
Mm-mm.
Imposible.
Seven hours yung biyahe, layo.
Oo, imposible.
Oo.
Ayan po si Roel Malalag at saka si Rochelle Malalag.
Kahit nung nasa Maynila ako kasi, nandun ako sa Maynila nung nakaraan buwan lang. Sabi
Mga ilang segundo pa yun?
Ayan.
Ay, minuto. Mag-init.
Saglit lang. Five minutes.
Ayan po mga kalingap, nandito na tayo sa ayan, ayan.
Good morning, Kuya Mario.
Good morning naman lahat.
Good morning.
Lahat na po nakaligo na ano.
Yes, ikaw na lang, kuya.
Uh, hindi.
Kulang.
Maaga kami ni Kunaligo.
Ah, naligo ka na wala?
Oo.
Ah.
Kaya, ayan. Ano, nakatulog ka na? Okay naman yung tulog mo. No. Ay. Good morning. Ayan po mga kalingap. Dito tayo sa, ito kahit mo si mga one, ay, nandito si Justin.
Presko.
Oo nga, ano, ang sarap dito.
Dami mga hayop.
Ang daming hay. Ay, bro, kumusta? Nakatulog ka rin ba?
Nakatulog naman ako ng maayos. Kasi pinilit ko talaga matulog para may lakas kinaumagahan.
Mm. Mm.
Ikaw kayo, ikaw kayo. <laughs>
Alam mo naman. <laughs> Call kasi ako sa katol.
Namamahay. Allergy ka?
Oo. Hindi naman allergy. Hindi ako mas nanibago ako sa amoy ng katol. Ay po mga kalingap. Kan ano to kay Kwan ano? Kay Regan ano?
Kuya Regan.
Ayan po mga kalingap, mga alaga ni Kuya Regan. Ayan.
Ganyan ba yung kinatay niya? Yung inulam natin kagabi. Sarap ng ulam kagabi, ano?
Ayan. Madami siyang alagang ganyan.
Mm-hmm. Mm. Ayan po mga kalingap. Sa ngayon, uh, prepare na po kami para sa gagawing papiding ano po. Ayan, marami pong salamat sa lahat mga kalingap. At ito na muna po ang ating update ngayon dito sa Bulan Sorsogon. At uh, siyempre po mga kalingap, please po paki-like and share po ang ating video. At uh, uh, wag naman po sanang i-skip yung ating ads para makadagdag po sa ating revenue, para meron po tayong mga pang-ayuda mga kalingap. Ayan po, marami po salamat sa lahat ng mga sumusuporta at yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, uh, please po subscribe sa aking channel. And marami pong salamat hanggang sa muli po ng aking mga video. Ayan, salamat. Oh, parang nananapang na to ah. Oh. Mm, parang mm, parang lalaban oh. Mm. Ang tapang po ng ni <laughs> parang elepante ang kuwan nito oh. Oh. Mm, ito na mo yung kuwan oh. Mm-hmm. Kaya po kanina po ano, kung nakita nyo, pumun pumunta rin tayo doon sa mga nyoga ni Kali uh, ni uh, Kuya Regan ano. Nakita natin. At uh, mahilig po talaga siya sa mga ganito, oh. Mga alaga niyang manok, gansa, halos lahat meron po siya. Hmm. Hmm. Okay po mga kalingap, hanggang sa muli po ng ating video. Marami pong salamat.